So, okay, so, sa, sa June twelve na pumunta ako sa Independence Day. Diba nakita mo yung video na yan? Hindi yan fake. Totoo yun. Yung isang video, yung twenty-four, twenty twenty-four Independence Day fake yun. Ito, yung isa hindi. Kalimutan ko ito yun. <laughs> Mahirap kasi itingin sa camera. Sige, balik na tayo. Ito yung inverter natin. Diba yung last video, ang dami ng views. Bagong T V natin. Yung isang, ano, T V sira na. Ito ang P C natin, printer namin. Ay, ko ipakita yung bedroom natin. Bedroom. Hindi nyo makita dyan eh. Dito na lang. Kitchen. Ito yung ano eh. Si, sila tita, pupunta sila dito. Tapos tutulog sila dito. Dito na lang daw sila magtitira. Si Tita Seth. Ngayon, nakita ko na yung watawat na So, pangit mo sa labas. Ito yung tsura ng T V natin. May tutol pala dito eh. Ito, yung mga watawat na ito. Yung watawat na ito, galing sa Luneta. Noong June twelve, pumunta ako doon. Siyempre. May mga sulat na dito. Buti hindi nasira. Bagong ano natin. Diba? Walang ano dito eh. String kayo na. Bili naman tayo ng bago. Hindi naman tayo rich. Okay. Tapos ng video na ito. See you on the next video guys. Bye. Ako to. Hi. Okay na ano? Hindi ko zoom to.